Siya mismo, uh, inaamin niya na grabe na, talamak na ang korupsyon sa, sa gobyerno, sa administrasyon niya.
Opo, uh, kasi nga, di ba, itong uh, flood control projects, yung pondo nito, eh may koneksyon, uh, may kaugnayan din po ito doon sa mga insertions sa uh, di umano uh, sa nakaraang uh, budget, itong twenty twenty-five uh, budget nga. At uh, naging controversial yan. Tinatawag nga the most controversial uh, budget nga sa taong uh, twenty twenty-five, itong, uh, itong uh, twenty twenty-five uh, budget, uh, Sir Jay. Kaya uh, nakikita mo habang nagsasalita ang uh, Pangulong Bongbong Marcos, eh alam natin kung sino yung mga nasa likod, no, ng BICAM report na yon.
Oo.
Ah, nandoon si Senator Chiz Escudero, nandoon si Speaker Martin Romualdez at mga congressman na mismo saksi ah, hinggil nga po sa controversial na issue na yan ng uh, twenty twenty-five uh, national budget.
Mm. Correct. Uh, at saka yung ano, uh, hindi na nga pwedeng ako bilang isang uh, uh, bihasa sa government budgeting, ano, dahil yan ang aking uh, expertise sa eleven years ko sa gobyerno uh, bilang actual uh, civil service employee uh, officer at bilang consultant for more than twelve years um, na sa uh, paghahanda ng national budget ng uh, ilang mga senador, eh hindi na ito matatawag na insertion, Jade. Eh. Talagang uh, sa Bisaya pa, giapod-apod na ba? Uh, talagang earmark. Uh, and what is bad is, uh, kunyari, budget yan ng D P W H, pero ang may kumpas kung uh, paano gagastusin ay yung mismong Congress, yung House of Representatives. Kaya nagkaroon ng malaking anomalya talaga riyan eh. Because if, if these funds, no, katulad halimbawa niyang mga public works, eh talagang nilaan sa public works, and the experts at the D P W H were the ones managing uh, the construction, erection, or whatever uh, term you may, you may use, no, to effect uh, these projects. I am sure hindi ganito kalala ang uh, magiging uh, corruption or problema ng mga project. Ang problema kasi, katulad ng inexpose na ni former uh, ni uh, Vice President uh, Sara Duterte doon sa DepEd nung panahon niya na siya pa ay cabinet secretary, ang kailangan lang, ang hinihiling lang halimbawa, halimbawa lang ito ha, ang hinihiling ay five, eight billion. Hmm. Tapos maglalagay ang Congress sa approve, no, ng fifteen billion. So, siyempre, kung akong cabinet secretary, matutuwa ako ba? Walo lang ang hiningi ko, binigyan ako ng fifteen. But that is not the rub, no? Hindi yun ang problema. Ang problema, Sasabihin doon sa may kulatilya doon na hindi ako bilang cabinet secretary ang mangangasiwa ng pondong yan, kundi babalik yan ng mangangasiwa sila Romualdez, sila Zaldy Co, and uh, some of the congressmen na malapit sa, sa kaldero ng, ng House of Representatives. Yan ang the biggest corruption talaga na maituturing because ma, ang dami, eh, meron yan, lalagay. Di ba, isa pang, isa pang na-expose doon kung talagang iimbestigahan ni Mister Marcos. Yung mga pondo ng A K A P, A X, no? May mga pondo ganyan pero wala sa programa ng D S W D.
Mm.
Ang pondo, ang gagastos, ang mangangasiwa ng pera ay mga congressman. That is not the work of a senator or a congressman because lawmaking is not disbursing.
Mm. Mm.
Lawmaking is not executing project.
Opo. At uh, ba- sabi pa nga ng Pangulo, isa sa publiko niya yung mga uh, listahan na mga mapapatunayan o mahuhuling uh, mayroong anomalya doon sa kanilang uh, mga proyekto.
Alam mo, pag ginawa niya yan, palagay ko, pati ako hahanga sa kanya eh. Pero that remains to be seen, no? Because uh, ganun din eh, from twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four, ganyan din ang tono ng pananalita niya. We will stop corruption, uh, ipaparusahan natin yung mga ganitong involved. Pero wala pa tayong nakikita. I am not saying na hindi niya gagawin. Baka, no? Uh, ug sa Bisaya pa, basig nalamdagan siya sa Holy Spirit, unya mohimo siya og butang uh, nasudnon, no?
Mm-hmm.
But again, uh, knowing from experience, uh, I will only accept it at face value, but I am not hopeful. No?
Opo.
Pero, pero because there are new uh, sets of lawmakers na nagsabing they will deal, they, they, they will dig deep into this, mas naniniwala ako doon na lalabas yan.
Sana, sana. Mm-hmm.
Especially, uh, uh, I am hopeful that Mister Marcoleta and, and the rest, no, Mister Robin Hood Padilla, uh, uh, kasi sasalain niya ang budget na yan. O sabihin niya, sige, okay yan, pero paliwanag niyo muna, ano yung ginawa niyo rito sa pondong ito nung last year?
Mm.
Saan niyo dinala yung in-insert dito? Doon lalabas. Kasi sa, ang, ang ipin din dito, kung ako mambabatas, ang patatawag ko dito, D P W H, halimbawa, in the case of public works, no?
Mm.
O Mister Bonoan, Secretary Bonoan, paano nagastos tong one trillion sa flood control projects over the last three years? If you cannot explain this, I will give you a zero budget.
Siyempre, magpapaliwanag ka eh, kung ikaw si Bonoan. Lalabas ngayon. Oh, sino-sino yung mga nag-implement ng project na yan? Anong contractor? Anong construction firm? Construction ba yan ng pamilya ni Congressman Gutierrez ng Bicol? Construction company ba yan ni uh, uh, Gonzales ng third District of Pampanga?
Mm.
Oh.
Pero Sir Jay, opo, yung, yung nababanggit mo, ilan lamang po yan sa mga kongresista?
Eh, lalabas yan.
Lahat po ba ng mga kongresista ay may mga flood control projects?
Apparently, kung pakikinggan mo, pati si Luistro, oh, di ba, pinangangalandakan niya. Pati si, meron pa dyan sa Quezon City, si, uh, nag, yung dating basketball player sa fourth District, sinabi niya, meron din siyang flood control project. Sila nagsabi.
Mm. Kung sakali man, mm-mm.
They have several billions, no?
Kung sakali man na ganun karami, nako, malaki-laking trabaho ang uh, <laughs> gagawin po ng D P W H kung sila lang uh, ahensya na magsusuri from uh, for three years.
They, they have a listing eh.
Oo.
They have a listing. They, they would know. Madali yan. Uh, ano na, naka, naka-libro yan eh. All you have to do is download it.
Pero, pero yes, pero iba po, Sir Jay, yung nasa listahan, iba din yung aktual kung ano yung proyekto, natapos ba, quality ng proyekto, kung sinong titingin doon, masapat ho ba tayong tauhan o personahe ng gobyerno na magche-check na tama yung uh, kalidad o tama yung mga proyekto na nalagay lahat ng pondo uh, ng gobyerno doon mismo sa proyekto.
No, makikita na doon. When they face the Blue Ribbon Committee with uh, the threat of being uh, charged before the ombudsman and losing whatever uh, is in na nakalaan sa kanilang retirement, I'm sure pipiyok yan. Pipiyok yan yung mga district engineers. Imposible hindi nila alam eh.
Mm-mm.
Kasi walang project sa sa karanasan ko, no? As uh, sa probinsya, walang napoprosecute na projects na infra na hindi alam ng district engineer o ng provincial engineer or ng gobernador. Pwede kang lumusot, magpalusutan kayo sa engineering, pero hindi nyo mapapalusutan yung local government or yung commission on audit.
Mm-mm. Opo.
Di ba? Mer meron kasi diyan, may, may mga post and uh, may mga post-audit, inalis na kasi yung pre-audit ngayon eh.
Opo.
Oh.
Sir Jay, yung sinabi ba, uh, pagkakasabi ba nito, uh, pagkaka, pagkabilang ng, uh, sa talumpati ng uh, Pangulo, itong uh, pag uh, bibigyan niya ng mensahe kaugnay nga doon sa mga proyektong hindi na ayon sa kanyang mga programa, yung mga substandard, may mga anomalya at gusto niyang paimbestigahan. Ina-admit na ba ng Pangulo na talagang uh, yung korupsyon, yung katiwalian ay talagang ano na, uh, tumitindi uh, dito sa ating bansa?
Kung pagbabasihan natin yung speech niya kahapon, it is an acknowledgement, no? Na talagang siya mismo, uh, inaamin niya na grabe na, talamak na ang korupsyon sa, sa gobyerno, sa administrasyon niya. Uh, pero ako, may, may isang bagay siyang binanggit din kahapon. Siguro it's also worth mentioning, no? Kasi maganda siya sa biglang tingin at biglang pakikinig, no? Uh, ewan ko kung narinig niyo yung sinabi niya na uh, maglalaan, no? Uh, apparently, ano ito, uh, uh, he's thinking of allocating some three billion pesos, no? Malaking pera yan para sa pagtatayo ng Bulilit Centers para matugunan yung uh, educational needs ng mga toddlers. Nari, kung narinig nyo.
Mm.
May question, maganda, napakaganda. Kasi ang formative years talaga ng edukasyon, eh anong pangalan nito? Nasa kabataan, nung mal- sa maliit pa. In fact, pag yung toddlers, yung mga three to five years old or to six years old, if uh, you may include uh, six years old, yan ang talagang dyan mo nahuhubog yung, yung uh, perspective ng, ng bata, no, sa pag-aaral. Uh, napakaganda niyan. Kaya noon pa man sa Department of Social Welfare and Development, bago pa maging presidente, baka hindi pa nga ano eh, bago pa mag-asawa si Presidente Marcos, no? Eh meron ng programang ganyan, yung daycare center. At ang pagkakaalam ko bilang dating empleyado ng D S W D, dahil yan po ang kauna-unahang employment ko sa gobyerno, ah, eh lahat ng barangay sa buong Pilipinas meron ng daycare center. Kaya ako nababanggit yan, Jade, kasi uh, this might be a duplication of function or it is a way of sugarcoating a budget so that you can get the budget by saying, oh, we're, we're putting up Bulilit Center. Tapos papa, papalitan lang pala ang pangalan ng daycare center. Entonces, you can do away and get the three billion, no? Mm. That's another form of corruption. So, kasi walang binanggit si Presidente, ano ba yung Bulilit Center na yan? Ano ang equation niya vis-a-vis doon sa daycare centers, existing daycare centers under the supervision of the Bureau of Child and Welfare, Child Welfare of the Department of Social Welfare and Development. Mm-hmm. Existing yan. Not sa tapat ng bahay ko, mayroon daycare center uh, sa Barangay Mabuhay, Bansalan, Davao del Sur.
Opo.
So, yan dapat linawin ng Presidente. Uh, because ang palaging problema ng gobyerno, and the civil service knows this, is there is a dysfunction in the in the in the uh, implementation of government projects kasi may mga existing na gagawa na ng panibagong pangalan, pero actually yun din, tapos yung budget dahil may nakalaan na dyan, so meron kang safety ngayon na three billion that you can use elsewhere.
Opo.
Eh, hindi ko sinasabing pagkukunin ng presidente yan, but it is a source of corruption in any administration.